Uncle ug mga auntie sa Oak Ridge. Kay naa ko'y gipalit nga tambal. Mao na mga uncle ug mga auntie. Diri sa Watsons. Huwat na sad ko sa Maxim kay mag Maxim ako padung uli. Wala pa naabot. Init ra ba kaayo? Kay gahuwat ta sa Maxim, wala pa siya naabot. Kay padung na ko uli, diri ko gikan sa Watsons ay. Diha. Ako gipalit tambal. Mao na siya mga auntie. Ako sa Oak Ridge. Mao na akong peg mga uncle. Ang kaya sa landong kay kamutag ka lagom. Wala pa mga uncle, mga auntie. Cancel, maglakaw na lang ko. Amot, di tingin ganahan mo sud diri. Giahak ba ni eh? Taas-taas, layo-layo sa kong lakwan. Try choice ani mga uncle ug mga auntie. Di tingin sila ganahan mo suod na Big Tom's Hot Burgers mga uncle ah. Ahak. Kapoy ra maglakaw ha, gores na ta, mahanghak ta. Ano mga uncle? Huwat na to akong kuan, dalag pagkaon ani, dugay kay ko. Ano siya? Mulabang pa ko ani. Padung uli. Nasa like curry house. Mo mo Japanese man kay siya mas ani ta diri maglabang ta diri mga uncle ug auntie para padung uli ko. Uncle ug auntie. Ay nako. Init ba kaayo? Sige na, bye for now. Hello mga uncle ug auntie kay nay naagi motor kani kani kay kuya. Nga ko pasakyan ko lang ako na kay traffic kaayo ay dugay kay jeepney. Oh no, busy lang ko ganaw. Okay, mga uncle, auntie. Bye.